Luto na ang ating pansit na gisado sa bawang. Ayan po. Hmm, sarap naman nito. Magandang araw mga kaluto. Halip po kayo tayo magluluto ng pansit na gisado sa bawang. So ayan po, hindi po natin lalagyan ng toyo yan. Ayan po yung ating mga sangkap. So ito po yung ating mga ilalahok o sangkap. Ayan. Sari-sari na po yan. May itlog siya. Ayan. So meron pong atay niyang chicken at yung ating pansit. Ayan. Sa atin na pong gigisahin. Lalagyan po natin ng margarine para mas malasa. Ayan. So atin lang lulusawin ng konti yung margarine para medyo pumabango. So maglalagay pa po tayo ng isa. Ayan. Yan. Tutunawin lang po natin yung margarine. Yan. Mimikos-mikos natin yan. Ayan. So ilagay po natin yung bawang. Siyempre kakamayin na natin yan. Ayan. Yan. Mix, mix, mix. So ilagay na rin natin yung kanyang sibuyas. So medyo brown na yung ating bawang yan. At mamaya po tayo maghulog pa ng bawang. So konti lang muna ating ilagay na bawang. Ayan, sibuyas. Lagyan na natin yung chicken niya at saka yung kanyang atay. Hmm, bango na. At maglalagay din po tayo ng kanyang cubes. Ayan, ihulog po natin yung cubes at yung kanyang patis. So ayan. So ayan. Lagyan din natin ng paminta, pampabango at pangpalasa na rin niya. Imimikos-mikos natin yan. Ayan. Mimikos-mikos. Ayan. So kailangan ay ating munang gisahin yung kanyang karne yan para mabango. So ayan. At syempre, lalagyan natin na yan ng sabaw. So ayan, lalagyan na po natin ng sabaw. Kumukulo na. So ayan, lalagyan na po natin yung kanyang carrots. Ayan. At saka yung bawang po. So bali dalawang beses tayo maglagay ng bawang. Ayan, bango. At pasubscribe na rin po, pakipindot na rin ating verification bell para po lagi po kayong updated sa ating mga lutuing ulam pambahay. So ayan po, namikos po natin yan. So ayan, hmm, namamango na. So atin na ilalagay yung kanyang squid ball yan. Squid ball po yan. So isang kalahating kilo po ang ating nilagay yan. So ating ini-slice po ng maliliit para po marami, dumami. So ayan po. Yan po ay kasama na po ang ating merienda at ulam. So ayan.
So, mimikos-mikos natin yan. So, lulutuin din natin yung bola-bola. Ayan. So, lagyan na po natin yung kanyang sibuyas mura. Ayan, young onions. Ayan po. Mimikos, mikos, mikos natin yan. At sa atin po palang pagluluto po ay pang-ulam po yan. Bawat linuluto po natin dyan ay ulam pang bahay lang po. So, kanya kung minsan makakita kayo ng paulit-ulit na luto, kasi po yan ay pang araw-araw nating inuulam yan. So, ayan po. Hulog na po natin yung kanyang bihon. Kalahating kilo po yan ang ating iniluto. So marami na po yan, kalahating kilo. Kasi umaalsa po yan. So ayan, atin ang imikos-mikos yan. Ayan, mikos-mikos natin yan. So ayan, tatiyagain lang natin sa pagmimikos-mikos para po hindi dumikit sa kawali yung ating nilulutong bihon. Ayan. So kailangan ay matyaga ka lang pong mag... Ayun, so inilagay po natin yung kanyang keso. Naglagay po tayo ng keso. Kailangan lang po ay mas tiyaga ka maghalo pag pansit ang linuluto, syempre. Yan, para hindi po manikit sa kawali. At yan po ay hindi natin tutuyuin. Mayroon pong sabaw. So ayan po. Maglagay tayo ng kanyang seasoning yan. Yan. Hmm, bango na. Aha. Sarap nito. So ayan. So ang inilagay po pala natin dyan ay patis. Hindi na po tayo naglagay ng toyo. Kasi po yan ay pansit na ginisa sa bawang. So ayan, ang bango na. So igaan lang natin ng konti yan. Igain lang natin yung sabaw niya. Hindi po tuyo yan. Mayroon pong konting sabaw. Ayan. Yan, so tinitignan natin yung sabaw niya kung okay na ba. So ating muna ititis yan. So okay naman siya. Tama lang ang alat. At nararamdaman mo yung nalalasahan mo yung kanyang lasa ng keso. Ayan. So cheesy ba? Ayan. Konting luto pa yan. At okay na siya. Hmm, bango. Ayan po. Luto na po ang ating pansit na gisado sa bawang. Ayan po. Napakabango. Nakakagutom talaga. Mm-hmm. So ayan po. Thank you po for watching. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.